Bossing, nasa na kayo? <laughs> Teka, hinahanap ko dito yung nag-ano, nagagawang mga mekaniko ng mga boss. Kaso nga lang guys, di ko sila makita. <laughs> Ito kasing motor natin, papagawa ko sana. Eh hindi kasi masyadong umaandar ng maayos. Lagi na lang umaangat yung harapan, nagwiwili. <laughs> Ano kayang problema ng motor na to? Ang tricycle kasi yung itsura niya guys, tingnan nyo. <laughs> Tingnan nyo may makina nito, napakaliit lang. Eh tayo na lang kaya gumawa nito. Ito, may mga liyabe naman dito guys. Oh. Tsaka may mga gulong dito, wow. Ang gaganda ng mga gulong dito guys, parang mga pang race. Pero teka, dami ko naririnig ng mga nagmomotor sa labas ah. Tara, puntahan natin yun. Oh, teka, what? Meron yatang naka-ninja dito boy. Tara guys, lapitan natin yun para makita natin na malapitan. Pero bago natin lapitan, make sure muna na nakapag-subscribe na kayo ah. At na-like nyo na rin yung video para malapitan na natin yan boy. Ano, nakapag-subscribe ka na ba? Tara tara, lapitan na natin to. Uy, grabe. Wow, Ninja H two R. Grabe, ganda. Tignan nyo oh. Kawasaki. <laughs> Kawasaki yung nakalagay guys. Napakaangas ay no, nakalagay oh, Ninja H two R. Grabe, napakaganda naman ng motor nito ni tropa. Samantalang yung motor ko dito eh pang tricycle lang. <laughs> Yun oh, grabe, napakaganda ng harapan niya. Wala siyang ilaw kasi pang race siya. Pero wait lang, asan na si Manong yung nagpapagawa nito? Tignan natin kung ano yung gagawin niya sa motor niya no. Kasi pinapaayos niya. Hinahanap niya rin siguro si Bossing. Kaso wala yung gagawa boy. <laughs> Tara guys, tara guys, itabi natin yung motor natin dito para may pagkumpara nyo kung sino mas maganda. Siguro mas maganda yung motor natin no. Ayan guys, ayan guys, tignan yung motor natin oh, pan tricycle yan boy. Ayun yung problema ko dito guys, nakita nyo, umaangat yung harapan. Ayun oh. Ayun nyo guys ha, oh, umaangat yung harapan. Ano kaya ang problema nito? Masyado bang malakas yung pan tricycle nating ano, motor? <laughs> Pero teka, tara, iparada natin dito sa tabi ni tropa. Yan, para magugulat si tropa no. Sabihin nyo lang, ano nangyari sa motor ko? Bakit naging maliit? <laughs> Ayun guys, hintayin natin. Ang tagal naman niya. <laughs> Nag-teleport siya dito. Tignan natin kung ano yung pinaayos niya. Wow, pinakulay black niya pala. Grabe naman, napakaganda ng motor mo tropa. Uy, astig. Napakaganda. Makakabili din ako dyan. Mas maganda pa dyan boy. <laughs> Kaya tara, umalis na nga tayo dito. Hindi naman tayo pinapansin nun eh. Tara tara, punta tayo dun sa maraming mga tao guys, gamit tong pan-tricycle nating ano, motor. <laughs> Ayun guys, umangat yung harap. Ops, ops, nako nako. <laughs> Ayun yung problema ko dito. Kaya pinunta ko to sa may shop eh. Kaso nga lang wala yung mga bossing na gumagawa no. Pero sige sige, tara, pumunta na tayo dun guys. Ayun no. Oops, wag na natin paangatin. Paano ba to hindi umangat? Ayun guys, oops, drip. Ay kaso mali yata hindi naanan ko. Tara, dire-diretso na natin to boy. Uy, ops, wag na paangatin. Ba't kasi ganito? Sira talaga. Eto guys, medyo marami na ako nakikitang mga tao. So ibig sabihin, andi dito na tayo. <laughs> Ayun oh, wow, ang dami nila. Ito si tropa, naka-helmet po. Bala ko din bumili ng helmet para mas safe tayo no. Tara tara, pasok na tayo dito guys. Park muna natin to dito sa labas yung ating pan-tricycle na motor. Ayan, <laughs> nakakahiya naman yung motor natin dito guys, pan-tricycle lang. Samantalang sa kanila napakaganda.
<laughs> Pasok na tayo dito. Uy, ang ganda pala dito. Wow, parang yayamanin. <laughs> Hoy tropa, <laughs> huwag ka nang sumayaw-sayaw dyan. Bibili ko ng bagong motor. Kaso nga lang, wala pa pala akong pera, no? Titingin lang ako kung magkano. Grabe, napakamahal naman nito guys. Motor ni Marc Marquez. Alam nyo ba yun guys, dun sa may MotoGP, yung idol natin. Napakagaling kasi yun na racer. <laughs> Kaso wala pala tayong pera pambili nun, no? Siguro mamamalimos na lang tayo. <laughs> Hoy tropa, parehas lang tayo ng motor ah. <laughs> Parang pan-tricycle din yun sa'yo. Pero mas maganda yun sa kanya guys, eh no? Medyo moderno na. Tayong kasi literal na pang tricycle lang talaga boy. <laughs> What? Ganda pala ng tambutso nito guys. Isa lang. Nasa likod ng kanyang upuan. <laughs> Pero sige sige, makikipag-race tayo gamit itong tricycle. Ayan, sakay tayo sa may tricycle natin boy. Oops, atras tayo, atras. Tara, punta tayo dun sa may race. Makikipag ano tayo, karera. Ito na guys, nagsimula na yung race. Kaso ako lang ba mag-isa? <laughs> What? Umangat yung gulong ko. Naku, naku. Kailangan lang natin sundan dito yung mga yellow na dot. Ayun no, mga araw yan kung saan tayo papunta. Yan, bilisan natin guys para manalo kaagad tayo sa race na ito. Ayun no, ops. Bebengkong tayo dito. Ops, kailangan kong bumengkong yan guys. Nako, nako. <laughs> Muntik na ako maano dun na matumba. Mali-mali yung pagbengkong ko dun. Pangit kasi pambengkong na itong tricycle natin boy. <laughs> Pero okay lang yan, makakabili rin tayo mamaya ng big bike MotoGP, no? Kaya dire-diretso lang natin to at tapusin yung race para makaipon tayo ng pera. Ayan, bengkong, ops, dumudulas. <laughs> Mali talaga yung motor na to sa pangkarera, hindi siya bagay. Kaya guys, dire-diretso na natin to ah. Ito na, finish line na tayo boy. Ay, hindi pa pala. Akala ko finish line na. Ito na talaga, totoong finish line na boy. Oy, <laughs> nice one. First tayo dun. <laughs> Eh, paano ba namang hindi tayo magiging first? Eh, mag-isa lang tayo nag-race dun eh. <laughs> Wala naman tayong kalaban. Pero ayos lang yun, nakaipon naman ako ng pera. <laughs> Pero guys, tara guys, mag-iipon pa ako na mag-ipon at babalik tayo dyan sa shop kapag kumpleto na. Eto guys, eto guys, may kipagkarera tayo sa mga big bike. Gamit natin yung pan-tricycle. <laughs> Ayun o, naka ano to, anong ano to, Ninja Z X ten R. Grabe naman mga big bike yung mga tropa natin dito. Samantalang ako pa tricycle lang. <laughs> Sige, okay lang yun, lalabanan natin sila boy. Guys, magsisimula na ang karera. Tara, hataw na boy. <laughs> Out. Nauna pa ako sa inyo ah, kahit mga big bike kayo. Kaso nga lang naiwan na tayo guys. Oh no. <laughs> Ang bilis-bilis ko pa rin pala, what? Naunahan ako ng isang yon. Hindi ako magpapatalo dyan guys. Kailangan natin galingan kahit pan-tricycle lang tayo, ops. Kailangan natin bumengkong. Ayan, bengkong. Ops, ops. Naunahan naman ako ni tropa. Naku, naku. Porket naka big bike ka. <laughs> Uh, anyari kay tropa? <laughs> Ba't siya na-stop doon? <laughs> Tara, dire-diretso na natin to guys para makatapos tayo ng race at manalo tayo ng kahit magkano lang na price. Ops, bengkong.
Yun guys, nakapag-finish na ako. Tara, makikisali pa ako ulit dito para makaipon. Ayan guys, tara tara. <laughs> Ang dami naman namin ngayon. <laughs> Ayan oh, party-party kami dito guys. <laughs> Let's go. Ito, magsisimula na ulit. Oh, teka, ba't tayo umandar sa akin? Ako, naku, ba't tayo umandar? Ako naman, ano to, nagkasira na. Nako naman. <laughs> Nako, nasira. Di ako nakasali sa race. Kawawa naman ako guys. Yeah guys, like mo yung video kung naawa ka sa akin. Pero mamaya bibili tayo ng mas maganda pang mga big bikes dyan. Ito guys, ito guys, papunta na ako sa shop. Parang di yata abot yung pera natin. Nakaipon na ako ng thirty-two M. Ano kayang mabibili natin dito guys? Oy, Manong, ano bang mabibili ng thirty-two M ko? Sa susunod na lang ako bibili ng mga big bike. So yun guys, nagbigay pala sa akin si tropa ng ano, suggestion. <laughs> Nakabili na ako ng bago nating motor. Hindi siya big bike, pero parang lang. Eto guys, ilalabas ko na. Pero bago ko ilabas guys, bili ko dito twenty-eight M. I-subscribe mo na yun ha. Tagal kong inipon yun ha. At saka mag-like na rin ng video kung maganda tong motor na ilalabas ko. So guys, labas na natin. Ayan oh, tignan nyo. Uhuy, parang big bike lang siya, pero hindi siya big bike. At least Yamaha R one five M. Napakaganda niyan boy. Pero bago natin i-test ride yan, tara, subukan na natin yan. Oy tropa, <laughs> wag mong kukunin yung motor ko. Motor ko yan, sigurado malilintikan ka sa akin. <laughs> So guys, magsuot muna tayo ng helmet para safe tayo, no? Nabili rin ako ng helmet, tropa. Ito guys, ito guys, naka-helmet na ako ng black. Ayun oh, oh, diba? Black Rider lang ang datingan. Tara, sakay-sakay na tayo dito sa ating R fifteen M. <laughs> Ito guys, oh, sakay nga tayo. Uy, ito na boy. Napaka-pogi natin dito. First person. Ganito pala itsura ng first person na ito boy. Pwede na yan, pwede na yan. Tara, tara. Uy, ganda ng pagkakabanking. <laughs> Oy, alis kayo dyan. Tetesting ko yung bilis na ito. Ay no, tara, bago natin i-testing yung bilis na ito guys, eh sumali muna tayo sa race. Ayan, may kisali ko sa inyo. Gaganda ng mga big bike. Ito, may naka R fifteen M din dito guys. Dalawa kami naka R fifteen M. Nice one. <laughs> Sasabayan natin yung isang naka ano, R fifteen M. What? Hintayin mo ako, tropa. Ba't mo naman ako iniiwan? <laughs> Naku, naku, dapat hindi tayo magpaiwan. Sabayan natin yung kaparehas nating motor. Ayun guys, andun na siya sa may dulo. Naku, naku, ito na. Bengkungan na ba? Ay, hindi pa. Akala ko bengkungan na eh. Ito na, magsisimula na ang bengkungan guys. Ayun oh, what? Si tropang R fifteen M. Ando dun siya sa may likod. Ayun guys, so tatabihan natin to. Ayun siya guys, tara, habulin natin yung kaparehas nating motor. Hoy tropa, masyado ka namang mabilis. Hintayin mo ko. <laughs> Ops, bengkungan na naman guys. Ayan, ayan, bengkungan, bengkungan. Oy, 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 sumobra ako ng bengkong dun ah. Naku, naku, di ko na maabutan si tropa. Okay lang yan, at least nandito na tayo sa may likuran niya. Subukan lang natin siyang habulin guys. Wala na akong makitang mga ano tropa na kapares ko ng motor. Puro mabibilis na yung mga nasa harapan ko guys. Ayan oh, first person, napakaangas. Ayan, tumatakbo tayo ng napakatulin. Ops, ops, muntik na ako dun boy.
Eto na, malapit na tayo mag-finish line, no? Finish line, no? Oops, teka. Pang ano lang ako, pang port. Naku naman, okay lang yun. Tignan nyo guys, R one five M yan. Napakaganda niyan, no? Teka, hubarin ko muna yung helmet ko para makita nyo ako guys. O yun lang boy, mukhang dito ko muna tatapusin ng video. Sana makaipon tayo ng maraming pera para sa mas mabilis na motor. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe ha, at i-like yung video. Let's go! Teka, wheelie muna ako. Wheelie!